Agriculturally viable, maganda yung turismo, maganda yung locations. Ano pong pinaka-problema ng Vizcaya?
Yan nga, we should have leaders who have the heart to develop our province.
Development ang kulang.
Yeah.
Ang ganda ng sagot. Pero ang narinig ko kasi, kaya po kayo lumipat ng Nueva Vizcaya kasi tapon po kayo ng Ifugao. Yun po ang narinig ko eh.
Well, totoo naman, you cannot be a hero in your own place. Napili ko itong Nueva Vizcaya kasi dito nga, kaya lahat ng mga anak ko dito sila. They are all residents here in Nueva Vizcaya because I see the future here in the Nueva Vizcaya. There is future in Nueva Vizcaya if we have good leaders, honest leaders.
So ano raw masasabi nyo ngayon? Kasi ang binabato sa inyo ng paulit-ulit, nakadalawang eleksyon na, at witness po ako dyan, na ginagamit nyo raw po ang pera ng kooperatiba.
Alam mo, mahirap gamitin ang pera ng kooperatiba because we have layers of monitoring. We have internal audit, we have external audit, we have the Cooperative Development Authority who supervises cooperative entire the Philippines, and monitoring of all these private institutions like Land Bank and other financial institution. Binabantayan. And every year na ipapublish yung financial statement ng kooperatiba. So any members of the cooperative have the right to question the financial statement of the cooperative. So paano ka makagamit ng pera ng cooperative? And one thing more is somewhere in 2015, nung nag-notice yung BIR sa Tam-an Cooperative na magbayad tayo ng 21 million na taxes, sabi ko sa board of director, hindi tayo magbayad. If ever you are going to pay this 21 million, kasi 21 million yung notice ng BIR. Sabi ko, if ever you pay, sabi ko sa board of director, it should be over my dead body. I should be 6 feet under the ground. Because I strongly believe that we follow all, every year, we are given the certificate of compliance and certificate of good standing. And we are all compliant on government regulation, Cooperative Development Authority regulation. Bakit tayo na, may babayaran tayong 21 million? And every year, lahat ng income ng kooperatiba, December 31 is the cut-off every year. And lahat ng income ng kooperatiba ni i-distribute sa membro. Kaya sabi ko, saan tayo kukuha ng 21 million nang ibabayad yan sa BIR? Kaya nung General Assembly, inimbita natin si Senator Villar as guest speaker.
After the introduction of the guest speaker, sabi ko, ako muna ang magsalita. Because magsumbong ako sa membro, anong ginagawa ng BIR sa Tam-an? Bakit naniningil ng 21 million? So the title of my speech is Declaring War Against BIR.
Wow.
Because sabi ko, kahit singko, hindi kami magbayad. Alam mo na ano, nagnervyos yung legal counsel natin, si Attorney Pawingi. Nag-volunteer siya, sabi niya, ako na lang makipag-negotiate sa BIR. True enough, napan. Alam mo ang sinabi ng BIR?
Ano po?
Oo, bigyan kayo ng discount pero mas malaki yung hindi mairesibo kaysa yung Mairesibo.
Maresibo.
Kaya sabi ko, pag makicompromise tayo sa BIR, ibig sabihin parang may tinatakpan tayong Mali, mabaho.
Mali.
Kaya makicompromise tayo. And then every year, ganun ang mga mangyari. Kaya sabi ko, we will not pay any single centavo. Kaya sabi ko kay Senator Villar, by today is Saturday, Sunday bukas, Monday I will be in Congress to file parliamentary inquiry. No apay nga daytoy nga BIR nga agsingsingir ti 21 million. And Monday, napanak Manila and I stayed there for 7 days. Sabi ko, hanak nga agawid, no hanak nga mapnek, no han nga maawan daytoy nga 21 million. After 7 days, 7 working days, joining committee hearings, committee meetings, true enough, I was able to get the certificate of tax exemption. Wala kaming babayaran sa 21 million.
Zero as in zero.
Zero. Yeah. And then, immediate issuance of certificate of tax exemption to all cooperative who comply the requirements of CDA. So, buong Pilipinas nakinabang dyan.
Because of your parliamentary inquiry.
Yeah.
So sabi nila hindi siya magaling sa policy making, eh hindi pa nag-congressman, meron ng resultang nagawa na nakaganansya, hindi lang ng Tam-an, pero ng buong Buong kooperatiba ng Pilipinas.
Buong Pilipinas.
Wow! So 21 million to zero.
To zero.
Eh di ang laking
Ganon din lahat ng kooperatiba. Nabigyan sila ng certificate of tax exemption. Wala akong kaba kahit anytime i-audit ang Tam-an. Malinis naman. Oh, you do not have the guts to fight a government institution kung alam mo may mali na ginagawa mo.
Tama. Kung may tinatakpan ka.
<laughs> May tinatakpan ka.
Kasi kapag malaman, talo ka. Mapapahiya ka.
Oo. Kaya nga ulit-ulit sinasabi ko nga, no sa eskwelahan, honesty is the best policy. In Tam-an, honesty is the only policy.
Ang next issue naman na binabato na paulit-ulit kong naririnig, pamomolitika daw ang paggamit mo ng DOLE SWAD at DSWD AKAP. Ginagamit nyo lang daw po sa pamomolitika.
Well, actually, Sir Gab, that's the normal program of the government.
May AKAP, may SWAD, ganun. Kaya lang, pag hindi mo na nuham mo nga pan hanggang nga parang beggar doon na humihingi ng pondo, hindi basta pupunta, pupunta sa ibang probinsya. Kagaya yung accreditation TR2 ng Malasakit. Eh kung hindi ko linakad yan, number 99 Malasakit Center. Oo.
Ah, kayo naglakad ng Malasakit Center.
Oh, kung hindi ko linakad yan, baga ngayon hindi pa accredited yan. Because as of now, we have more than 160 Malasakit Center buong Pilipinas.
Accreditation.
Baka hanggang ngayon, number 60 tayo. Hindi, oh, pero because of our initiative to lobby, number 99 tayo.
Kaya mabilis na na-accredit ang Malasakit.
Kaya, oo. In the same manner, pa, no, AKAP, TUPAD, a normal program of the government, pero no awan ti guts mo nga pandumawat nga mangyawid, hanga basta-basta umay dito eh.
Wen.
You got to lobby for it.
Wen.
Yeah. And ginawa natin in spite nga awan pondo tayo, we spend our money to lobby. Oo.
Personal money to lobby, pero you got budget for our constituents, for Novo Vizcayanos.
Yes. Yeah.
So nakikinig kayo, hindi ginagamit sa pamumulitika, pero it's a normal course at kailangan maibigay sa dapat at kaya mo nilaban para maramdaman ng bawat Novo Vizcayano. Eh ano naman po ang sagot nyo, hindi naman kasi kayo elected na board member eh. Appointed lang naman po kayo eh.
Eh, totoo naman, but that's the law. That's the law of succession. Nung inoffer sa akin, sabi ko, i-research natin, anong legal basis? Eh, sabi na may Supreme
Supreme Court ruling.
Ruling na ano, may court precedent, Supreme Court precedent na yung pagkapartido mo yung cause ng vacancy, yung kapartido na rin ang papalit.
Namatay, nawala. Okay.
Eh, it so happen yung kapartido natin si Eufemia Dacayo na na-promote na vice governor. So yung vacant position na naiwan was Elakas. So, kapartido, eh ako na yung na-endorso ng partido to take the place.
Kapartido.
So by way of succession. At si President Bongbong Marcos mismo ang pumirma sa appointment ko.
Totoo naman na appointed kayo by law of succession.
Yeah. Yeah, by law of succession.
May court precedent at higit sa lahat, president ang nagpirma ng appointment papers mo.
Yeah, oo. Yes, that's right. Oh.
So kung gusto nyong questionin guys, wag po sa amin, sa presidente po ng Pilipinas.
Kay Bongbong Marcos na yung ma-question.
Kay PBBM po, okay po ba?
Ano? <laughs> Yeah.
Okay na po ba?
<laughs>
<laughs> So, Mr. Asenso, isa sa tumatak sa akin talaga na natatandaan ko nagtrending noon, ano, yung nagpukpok kayo ng martilyo doon sa plenary session na galit na galit kayo na parang Sabi ko sa sarili ko, may galit ba to? May sobra bang mainit ang ulo nito? Ano bang kwento behind nun?
Well, yun naman yung commitment ko nung nangangampanya ako ng as vice governor. Sabi ko, pag nakakita ako ng korupsyon, talagang magwala ako. Eh, true enough, nung deliberation ng budget, eh, in-exclude ako doon sa ad hoc committee. <laughs> Eh, ako ang presiding officer, vice governor.
Bilang the vice governor.
Vice governor, ba't ako mai-exclude doon sa deliberation ng Budget?
budget?
Kaya nung in-exclude ako, eh, doon ako talaga nagalit.
So, nung in-exclude ka sa ad hoc committee, anong ginawa niyo po sa plenaryo?
Yun, talagang
Doon ka na nagpukpok ng martilyo.
Yeah, kasi doon ko rin nailabas yung sama ng loob ko sa chairman ng Committee on Appropriation.
So, ibig sabihin, hindi ka nagalit dahil in-exclude ka, per se, pero nagalit ka dahil may naaamoy po kayong parang hindi magandang gagawin.
Yeah, ganon.
Eh, ano po ba yung rason nung, ano pang tingin yung hindi magandang gagawin nun?
Well, eh, alam mo naman na yung in-expect natin, may COVID time yun eh. Oo. Siyempre, yung ano ko doon is priority yung mga livelihood ng mga tao. Kasi nabankrupt na yung mga maliliit na tindahan, tricycle drivers affected, lahat ng sektor affected eh. Tapos priority mo na yung infrastructure. Oo.
Oh, so ang priority ng budget na yon, ang dinideliberate is
The purpose is to prime the economy.
Economy.
Oo. Pero yung iba ang purpose. Na iba ang purpose.
Naging infrastructure.
Yeah, naging infrastructure.
Anong specific infrastructure ang ginawa?
Puro
Baka naman papatayo tayo ng ospital, okay naman yon.
Hindi, puro ano eh, concreting.
Concreting ng kalsada.
Yeah.
So COVID recovery ang purpose, pero kalsada ang ginawa.
Yeah.
At doon ka nagalit. So magkano po ba yung pinag-uusapan nating amount dito, Mr. Asenso?
Kus na dayta, ket it's the 1 billion loan eh.
Loan na 1 billion.
1 billion loan. The very purpose of that 1 billion loan is for COVID recovery. Oo, pero anong nangyari? 70% goes to road concreting, 30% pumunta sa hospital, pero building na naman. So, halos 100% of the 1 billion loan is infrastructure.
Pero parang ako bilang mamamayan, hindi naman masamang pinuntahan, parang road concreting tsaka sa hospital building naman po. Bakit po kayo nagalit doon?
Oh, because the very purpose of that 1 billion loan is for COVID recovery. Dahil nagugutom na yung mga tao eh.
Tama.
Oo, bankrupt na yung mga maliliit na tinda. Bankrupt na yung mga tricycle drivers. Halos lahat ng sektor ng society affected. Especially yung mga estudyante.
Na walang internet.
Walang internet, oo.
Kasi may mga nakikita akong.
Pero anong ginawa ng the timing of the concreting and building is parang it does not go with the situation, ano.
So, nagigets ko na.
Oo.
Tama ba sa ang pagkaintindi ko? Hindi ka naman galit sa road projects, hindi ka naman galit sa pagpapatayo ng building ng ospital. Ang kinagalit mo lang is, eh, maglo-loan na nga tayo, pang COVID recovery na nga, bakit yan ang priority? Parang mali yung timing.
Yeah, yun nga, sabi ko, the order of priority is misplaced, ano. But inuna ang infrastructure over na naghihirap ng kababayan natin. And the very purpose of that loan is para sa kanila yan eh. Bakit biglang na-divert? Because the purpose is to Yeah, and to pump the prime economy of the province.
Uplift.
Pero iba ang napunta.
Wow. So, hindi kayo magalitin, hindi mainit ang ulo nyo, kaya lang sadya lang na nagpukpok kayo laban sa korupsyon.
Yeah, tama. Oo, yeah.
So pwede yun, ano?
Oo.
Pukpok laban.
Pukpok laban sa korupsyon.
O pwede natin gawing tagline yun, guys. So, pukpok laban sa korupsyon, mga Novo Vizcayano. Again, ulitin natin. 1, 2, 3, go. Pukpok laban sa korupsyon.
Pukpok laban sa korupsyon.
Yun. Kuhang-kuha natin. Medyo umiinit na ang mga issues. Medyo nasasagot na yung mga bagay na may katanungan rin sa akin kasi ako rin nagtataka. Pero ito lang, maiba lang ako, Mr. Asenso. Tatakbo ka bang congressman ng Lone District ng Nueva Vizcaya?
Opo, yun ang talagang goal natin, to be the next representative of the Lone District of Nueva Vizcaya.
Yun po ang itatakbo nyo, Congressman of the Lone District of Nueva Vizcaya. Just to be clear, mga Novo Vizcayano, baka kasi hindi clear, ano? Eh, nagdra-drive kasi ako nung nakaraan, ilang araw na ako nagdadrive palibot ng Vizcaya. Nagtataka ako, ang rami niyong tarpaulin nakakalat. Bakit ang rami-rami niyo pong tarpaulin?
Well, that is to remind the people of Nueva Vizcaya that our goal is to be the next congressman in the province of Nueva Vizcaya. And that we want to iparamdam natin that we are sincere.
Eh, ano ba ang trabaho ng congressman?
Well, of course, so number one is a lawmaking body. At alam niyo naman sa policy and batas na na-introduce natin sa kooperatiba, yan ang nagpalago sa kooperatiba to be the first billionaire in Region 2. So, ganun din ang gawin natin. Gawa tayo ng polisiya, batas na magpaunlad at makikinabang ng pakinabangan ng Novo Vizcayano. And number two is the oversight function of a congressman to make sure na lahat ng batas ay nai-implement. Lalong-lalo na sa electrification law, Lalong-lalo sa batas relative to agriculture and tourism and many more. Mas maraming project na maiuwi natin dito sa province ng Nueva Vizcaya as we have proven. We are only the, I think, the first time in the history of Nueva Vizcaya that may vice governor kahit walang pondo, eh, nakakauwi ng maraming project sa ating bayan.
So yun po pala ang tatakbuhin nyo, congressman. Eh, ang tanong ko, kasi nung nakita ko yung tarpaulin, sige, given, ibigay ko na po sa inyo, gusto nyong manalo, no? Eh, ang nakita ko doon, ang laki ng mukha nyo, tapos sa tabi nun, sa'yo magsisimula ang asenso ng Novo Vizcayano. Parang sa akin, hindi ba ang yabang ng dating na sa'yo magsisimula ang asenso ng Novo Vizcayano? Parang ang rami ng nagdaan na mga leaders, sa'yo magsisimula ang asenso ng Novo Vizcayano. Sorry, yun po yung pagkakaintindi ko eh.
Take it with me, you know. I started from zero to something. Kaya yun yung gusto kong iparamdam through the 4 P's to success. Sa bawat Novo Vizcayano, sa inyo magsisimula.
Ibig sabihin, hindi pala ikaw ang tinutukoy nung sa'yo magsisimula. Magsisimula pala ang asenso sa'yo bilang Novo Vizcayano. Tama?
Yes, that's right. Oo.
So, hindi ikaw mismo pero magsisimula sa bawat Novo Vizcayano.
Bawat Novo Vizcayano.
Eh ano po ang Asenso Novo Vizcayano?
Gusto ko yun that will be a motivational to develop their own self nga mag-asenso.
Paano mo mapapaangat o mapapaasenso ang Novo Vizcayano? Eh nung nagbigay nga po kayo ng bigas, parang binili nyo lang daw po ang Ilocano. Nangngeg mo diay, sir, di kurkuram lang kano di Ilocano ket ipagarup mo nga mapanan. Anya ti sungbat mo diay?
Well, whatever their perception is, basta ako naman is, nung pandemic, naalala ko yung sabi yung tatay ko, in the future, no ag-asawa kanto, ag-asawa kayonto, hanyo nga panawan ti pamilyayo nga awan bigas nga naibatiyo. No mapan kayo agtrabaho ti dadduma nga lugar, hanyo nga panawan ti pamilyayo nga awan ti bigas nga naibatiyo. Ta uray awan sidada, adda man lang ti mailugaw da nga kanen ti annakyo. Nalagip ko diay idi pandemic. So immediately, nagtungtong kami nga agasawa, we purchased worth 1 million nga bagas nga naiwaras inya. And then we find out na talaga nga adu ti agsangsangit nga awan ti mailuto da. So tuloy-tuloy.
Gimmatang kami bigas, inted mi idiay agkailangan. Kaya lang, dagita, they turn it against us, pero malinis ti konsensya tayo. Nga mangted tayo man lang ti 1 kilo bawat Novo Vizcayano ti bigas. Kunada, pati kalaban mo met gamin ket inikkam. Ket haan tayo met nga pilpilien no sino ti ikkan tayo. Ta haan tayo nga pilpilien ti nabisin. Nia. Kunada, pero nangidulinda man, inala diay bagas mo, indulinda, inripakda, kunak, iripakda piman because 5 kilos, no iripakda ti sago 1 kilo, ad-adu papananna. Kunada, haan, inikkatda lang tapno ikkatenda diay nagan mo idiay supot. Ken aduda ti ag-iduldulin, kunak, uray man adda ti indulinna nga lima nga bag, 10, 20, haan met nga bumaknang idiay. Importante, na-consume da nga pamilya. Ibig sabihin, what my goal is just, kuna nga, it's biblical, if you cannot feed many, at least you feed one. And yun naman ang goal ko noon. So, I don't mind no ganon ti pangkita da, but that's not our intention. Our intention is to at least makatulong tayo.
So, kahit pala siniraan ka na, okay lang sa'yo, Basta naramdaman ng tao.
Hindi. Masaya na ako na at least nakapagbigay na ako.
So, it's always the good heart and intentions na mananalo.
And makatulong.
And yung intention na yun ay makatulong sa kapwa. At kahit anong kasiraan ng ginawa, okay lang dahil ang importante nakatulong ka at naramdaman ng bawat tao.
At hindi naman importante ang politika, yung importante nakakatulong ka sa kapwa mo na mahihirap. Eh, galing na ako doon.
Ramdam na ramdam ko po, no? So, to end, nandyan po sa mga Novo Vizcayano, nanonood po ang ating mga Novo Vizcayano. Ano po ang gusto nyong sabihin sa mga Novo Vizcayano na nanonood na parang tila kinaitan na tinatanong ang sarili, "Aasenso pa ba ako? Kaya ko pa bang umangat? Kaya ko pa bang magtagumpay sa kahirapan?"
Alam mo, yung ginagawa ko ito, hindi sa akin ito. I strongly believe that I am just an instrument. Instrumentak nga magamit nga makapagserbisyo. Because blessings nga naibigay ni Apo Dios ket I keep on telling, it's not me, it's God's providence. Ket my message to all Novo Vizcayano, let us just work as one Novo Vizcayano. Our just goal is for the development of our province and umangat tayo umangat tayo sa kahirapan. Our only goal is To get out from poverty. And the key here is let's all work together. As I keep on telling, together, let's build a better future.
So thank you so much, Mr. Asenso. Mga ka-Novo Vizcayano, kanina nagtanong ako sa inyo, kaya ba bang umasenso? Kaya pa bang umangat ng isang Novo Vizcayano? At kaya bang makilala ang Nueva Vizcaya? At nasagot ng ating guest, galing sa kahirapan, napagtagumpayan, at naging mayaman. At hindi pa natapos doon, hangad niya rin na mapayaman, maging asensado ang bawat Novo Vizcayano. At ang huling tanong, kaya bang makilala ang Nueva Vizcaya? Kita nyo naman, hindi lang pinakamalaking kooperatiba ang napatayo niya dito sa probinsya, kung hindi pinakamalaki sa Region 2 at one of the biggest in the Philippines. At maraming natulungan, may policy na na-exempt lahat ng kooperatiba entire the Philippines. Kung nakaya ni Mr. Tam-an Tomas Sr. bilang Mr. Asenso, at kung napakita niya at nasabuhay niya ang buhay na mula sa kahirapan hanggang sa umusbong at makatulong sa iba, ano pa ang hindi natin kaya? Kaya kung ako, mga ka-Novo Vizcayano, ang pipiliin ko ay yung taong naramdaman ang naramdaman natin, napagtagumpayan ang mga struggles natin, at mananaig na may buong puso at tiwala sa Panginoon. So my name is Joel Ramon Gabriel R. Espino, and this is an episode of Kuwentong Asenso. At lahat sana kayo ay na-inspire, naantig, at sana pag natapos yung panoorin to, patuloy kayong mangarap dahil may pag-asang umasenso.
AsensoNovoVizcayano, sa iyo magsisimula ang asenso ng Nueva Vizcaya.